Magandang araw sa lahat. Ako si Dr. Maria Elena Santos at ngayon, tatalakayin natin ang paksa tungkol sa ligtas na pagsasalsal para sa mga lalaking may edad 90 pataas. Naisip ninyo na ba kung ang paraan ng paghawak ninyo sa inyong sarili ngayon ay hindi na angkop sa talagang pangangailangan ng inyong katawan, lalo na kapag higit 60 na ang edad, hindi kayo nag-isa. Sa katunayan, isa ito sa mga pinakakaraniwang tanong na naririnig ko mula sa mga nakatatandang lalaki. Hindi lang tungkol sa kung okay pa bang magsalsal, kundi kung paano ito gagawin ng ligtas, may paggalang, at sa paraang nakakatulong sa inyong kalusugan sa halip na nakakasama. Ako si Dr. Maria Elena Santos. Sa aking 15 taong karanasan, nakasama ko na ang libu-libong kalalakihan na katulad ninyo. Mga lalaking nais manatiling konektado sa kanilang katawan, maging kumpiyansa sa kanilang sekswalidad, at tumanda ng may dignidad at lakas. At sa araw na ito, pag-usapan natin ang isang bagay na bihirang talakayin ngunit napakahalaga, kung paano magsalsal ng ligtas pagkatapos ng edad 60. At ang tatlong malaking pagkakamali na dapat ninyong iwasan. Hindi ito tungkol sa kahihiyan. Hindi ito tungkol sa pagganap. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa inyong sirkulasyon, sa inyong prostate, sa inyong nga hormone, at sa inyong emosyonal na kapakanan. Kaya, kung sakaling naramdaman ninyong hindi kayo sigurado sa kung ano ang normal o kung ano ang ligtas, nasa tamang lugar kayo. Simulan natin kung bakit mahalaga ang usaping ito. Una, nais kong tiyakin sa inyo ang isang mahalagang bagay. Ang pagsasalsal ay hindi lamang normal. Ito ay tunay na malusog, lalo na habang tayo ay tumatanda. Habang lumilipas ang mga taon, maraming lalaki ang nagsisimulang magtanong kung kailangan pa bang kanilang katawan ang ganitong uri ng pagpapalabas ng tensyon, o mas malala, nagsisimula silang makaramdam ng hiya dahil gusto pa rin nila ito. Ngunit narito ang katotohanan. Ang regular at banayad na self-stimulation ay isa sa pinakasimple at pinakanatural na paraan upang suportahan ang kalusugan ng isang lalaki pagkatapos ng edad 60. Nakakatulong ito na mapanatili ang sirkulasyon ng dugo sa ari, Pinapalusog nito ang prostate. Pinapababa nito ang stress hormone at nakakatulong pa itong mapabuti ang kalidad ng tulog sa pamamagitan ng pagpapakalma sa nervous system. Ngunit, at ito ay isang kritikal na punto, ang paraan na pagtugon ng inyong katawan sa pag-ipo sa edad na 60 o 70 ay ibang-iba sa kung paano ito nung kayo ay nasa 20 o 30. At walang dapat ikahiya roon. Hindi ito isang kabiguan. Ito ay biyolohiya. Habang tayo ay tumatanda, numinipis ang ating balat. Ang nerve ending na dati mabilis tumugon ay nangangailangan ngayon ng kaunting pag-udyok at ang mga daluyan ng dugo, lalo na sa mga sensitibong bahagi, ay maaring maging mas reaktibo at madaling mapuwersa. Iyon ang dahilan kung bakit ang inyong paraan sa self-pleasure ay kailangang magbago kasabay ng inyong katawan. Hindi ito tungkol sa paggamit ng mas maraming puwersa o paghahabol sa tindi ng pakiramdam tulad ng dati. Ito ay tungkol sa pakikinig, pagiging maalalahanin, at pagiging present. Pakikinig sa inyong katawan ng may pag-ingat sa halip na ituring ito bilang isang makina na kailangan ninyong ayusin. Kapag nagdahan-dahan kayo at nakipag-ugnayan sa inyong sarili sa isang mas maalalahaning paraan, ang karanasan ay hindi lamang nagiging mas masarap, kundi mas kapaki-pakinabang sa inyong pangmatagalang kalusugan. Maraming lalaki ang hindi kailanman naririnig ito. Walang nagtuturo sa kanila na ang mga dating gawi ay maaaring hindi na nakakatulong sa kanilang katawan. Kaya't patuloy nilang ginagawa ang dati nilang ginagawa at nauwi sa pagkadismaya, pagkawala ng koneksyon o kahit na bahagyang pananakit ng katawan at damdamin. Ngunit sa sandaling matanto ninyo na iba na ang gusto ng inyong katawan ngayon, isang bagay na mas mabagal, mas banayad, mas nakakalinga, doon magsisimulang magbago ang lahat. Doon magiging posible ang isang bagong uring kasiyahan, isang uri na ramdam na malalim na konektado at nakapagpapanumbalik ng lakas, at iyan ang nagdadala sa atin sa unang pagkakamali na ginagawang napakaraming lalaki, kadalasan ng hindi nila namamalayan. Ang unang malaking pagkakamali na paulit-ulit kong nakikita ay ang pagmamadali. At bagamat tila maliit na bagay lang ito, gusto kong pag-isipan ninyo itong mabuti dahil ang epektong pagmamadali sa self-pleasure sa ganitong edad ay mas malaki kaysa sa inaakalang karamihan. Maraming nakatatandang lalaki ang tinatrato ang pagsasalsal bilang isang bagay na kailangan nilang tapusin agad. Nagiging isang gawi ito ang bilis na ginagawa ng may tensyon, madalas sa katahimikan at palihim. Ngunit ang totoo, ang ganitong uri ng minadaling stimulation ay maaaring unti-unting kumakalaban sa inyo, lalo na pagkatapos ng edad 60. Ito ang nangyayari kapag nagmamadali kayo. Ang inyong nervous system ay nananatili sa estado ng pagiging alerto. Ang inyong nga daluyan ng dugo ay sumisikip sa halip na lumuwag. Ang tibok ng inyong puso ay maaaring bumilis, ngunit hindi sa isang malusog at relax na paraan. Mas tulad ito ng isang stress at mababaw na pahinga. Ang inyong utak ay patuloy na nahahanap ng panganib o abala. At sa halip na makatanggap ng malalim at masustansyang daloy ng dugo sa ari, nananatiling tensyonado ang inyong katawan. Pinipigilan nito kayo na tunay na mag-relax sa sensasyon. At ang resulta, maaring hindi kayo makaramdam ng kasiyahan. Maaring makaramdam kayong kaunting sakit o mas malala. Maaring mas mahirapan kayong ma-excite kapag naging paulit-ulit itong pattern. Nasasanay ang inyong katawan na iugnay ang paghipo sa tensyon. Hindi sa kaligtasan, hindi sa kapayapaan. At nangangahulugan iyon na ang inyong proseso ng pagka-excite, na dapat ay makinis at kasiya-siya, ay nagiging mas mechanical, mas matigas, at hindi gaanong tumutugon. Ang magandang balita ay maaari itong baguhin. At nagsisimula ito sa isang simpleng pagbabago. Bigyan ang sarili ng mas maraming oras. Kahit ilang dagdag na minuto lang para magdahan-dahan, huminga ng malalim, at tunay na maramdaman ang sandali ay maaring magbago ng lahat. Hindi ninyo kailangang gawin itong isang spa ritual, maliban na lang kung gusto ninyo. Ngunit ang paglikha ng isang maliit na espasyo kung saan hindi kayo naabala, hindi tinitingnan ang inyong telepono, hindi naghihintay na maistorbo, ay nagsasabi sa inyong katawan na ligtas itong mag-relax, at kapag nararamdaman ng inyong katawan na ito ay ligtas, lumuluwag ang madaluyan ng dugo, nagigising ang nerve, at nagiging responsive muli ang mga tissue. At iyon, aking kaibigan, ang sandali kung kailan nangyayari ang tunay na kasiyahan. Hindi sa pamamagitan ng puwersa, Hindi sa pamamagitan ng bilis, kundi sa pamamagitan ng presensya, sa pamamagitan ng pagbibigay sa inyong katawan ng banayad na atensyon na matagal na nitong hinihiling. Ang pangalawang pagkakamali, at ito ay karaniwan, na kadalasang nabubuo sa paglipas ng panahon ng hindi namamalayan, ay ang paggamit kang sobrang diin. Hindi ko sapat na madiin ito. Maraming lalaki, lalo na pagkatapos ng edad 50 o 60, ang nagsisimulang humigpit ng hawak o kumilos ng mas agresibo habang nagsasalsal. Minsan ito ay dahil sa nakasanayan. Minsan naman ay dahil hindi na gaanong sensitibo ang katawan at sinusubukan lang nilang makaramdam ng kahit ano. Ngunit habang may katwiran ang intensyon, ang resulta ay maaring magdulot ng mas maraming pinsala sa katagalan. Ganito iyon. Ang aring lalaki ay hindi lang balat at kalamnan. Binubuo itong nga delikadong daluyan ng dugo na parang espongha, mas sensitibong nerve ending, at connective tissue na idinisenyo upang tumugon ng pinakamahusay sa tuloy-tuloy at banayad na stimulation. Kapag gumagamit kayo ngang mahigpit na hawak ng paulit-ulit, lumilikha ito ngang pakikiskisan, pressure, at pagkapuwersa sa mga tissue na iyon. Sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa pagbaba ng sensitivity kung saan hindi na tumutugon ang mga nerve tulad ng dati. Ang ilang lalaki ay nakakaroon pang tinatawag na death grip syndrome kung saan nasasanay ang kanilang katawan na tumugon lamang sa isang partikular na uri ng pressure at galaw, karaniwan ay mula sa sarili nilang kamay. Dahil dito, mas nagiging mahirap na masiyahan sa pakikipagtalik sa kapareha o makaranas ng natural na pagka-excite. Maaari rin itong magdulot ng pananakit, iritasyon, o maliliit na sugat sa balat na maaaring hindi ninyo mapansin sa simula. At kung ang lugar na iyon ay mamaga o masira, maaari nitong gawing hindi komportable, hindi kasiya-siya, at mas nakaka-stress ang susunod na stimulation. Lumilikha itong isang cycle, at ito ay isang bagay na maaari ninyong putulin. Ang solusyon ay nasa pagiging banayad. Subukang luwagan ng kaunti ang inyong hawak. Kung kakaiba ang pakiramdam sa simula, okay lang iyon. Maaring tumagal ngang ilang araw o linggo para masanay ang inyong katawan, ngunit masasanay rin ito. Maari rin kayong gumamit ng natural at walang pabangong lubrikan upang mabawasan ang pagkikiskisan at maprotektahan ang balat.
Mas pagtuunan ng pansin ang pakiramdam ng karanasan sa halip na subukang tapusin ito agad. Huminga ng malalim. I-relax ang inyong katawan. At isipin ito hindi bilang isang karera o gawain, kundi bilang isang uri ng therapeutic massage, isang bagay na nilalayong mapanatiling malusog ang inyong tissue, tuloy-tuloy ang sirkulasyon, at nakaayon ang isip sa inyong katawan. Habang mas nilalapitan ninyo ang oras na ito ng may pasensya at kabaitan, mas nagiging kasiya-siya ito. Hindi ninyo kailangang pilitin ang kasiyahan. Kailangan ninyo lang itong payagang pumasok sa tamang mga kondisyon. Ngayon, ang pangatlong pagkakamali ay maaring ikagulat ninyo dahil wala itong kinalaman sa kung paano ninyo hinahawakan ang inyong katawan. Ito ay may kinalaman sa kung ano ang nararamdaman ninyo tungkol dito. At ang pagbalewala sa emosyonal na bahagi ng self-pleasure ay isang bagay na ginagawa ng maraming nakatatandang lalaki sa loob ng maraming taon nang hindi napagtatanto ang epekto nito. Dahil aminin natin, karamihan sa atin ay hindi kailanman tinuruan na ang ating mga emosyon at ang ating mga hormon ay magkakaugnay, na ang ating mga iniisip, ang ating mga alaala, ang ating stress levels, lahat sila ay humuhubog sa kung paano natin nararanasan ang paghipo at pagka-excite. Sa ilang lalaki, ito ay nagpapakita bilang hiya. Marahil ay pinalaki kayo na may paniniwalang ang pagsasalsal ay mali, marumi, o isang bagay na dapat itago at ikahiya. Para sa iba, ito ay tungkol sa mga pagbabago na kaakibat ng pagtanda. Ang hitsura ng inyong katawan, ang paraan ng pagtugon nito, kung gaano katagal at dahan-dahan, ang kaisipang ito ay maaaring maging tahimik na pinagmumulan ng stress. Nagsisimula kayong magtaka, "Normal pa ba ako? Okay pa ba ito?" At sa halip na makahanap ng kaginhawahan sa karanasan, nakakaramdam kayong tensyon, pagkakasala, o kahit pag-iwas. Ngunit heto ang mahalagang tandaan: ang mga emosyon na sinusupil ay hindi basta-basta nawawala. Naimbak sila sa katawan, sa mga kalamnan, sa paghinga, kahit na sa paraan ng pagdaloy ng inyong dugo. Sa paglipas ng panahon, ang emosyonal na bigat na ito ay maaring humantong sa performance anxiety, pagkawala ng koneksyon sa inyong katawan, o maging depresyon. At para sa maraming lalaki, ang pagkawala ng koneksyon na iyon ay nagiging pagkawala ng pagnanasa. Hindi dahil hindi na kayang tumugon ng kanilang katawan, kundi dahil hindi na ligtas ang pakiramdam ng kanilang puso sa karanasan.
Kaya ano ang maaari ninyong gawin? Una, magsimula sa pagiging maawain sa sarili. Ipapaalala sa inyong sarili na hindi ito tungkol sa pagganap o pagpapatunay ng kahit ano. Ito ay tungkol sa koneksyon, paggaling, at pag-alaga sa inyong sarili sa isang napaka-personal na paraan. At kung nahihirapan kayo rito, okay lang din iyon. Makipag-usap sa isang tao. Maaring ito ay isang doktor, isang therapist, o kahit isang kaibigan sa Pilipinas na nakakaunawa sa inyong pinagdadaanan. Walang kahinaan sa paghingi ng suporta. Sa katunayan, nangangailangan ng lakas ng loob upang magbukas tungkol sa isang bagay na ganito ka-personal. Karapatan ninyong maging ligtas sa sarili ninyong balat. Karapatan ninyong masiyahan sa inyong katawan, anuman ang inyong edad. At ang pagiging tapat sa inyong mga emosyon ay maaring isa sa mga pinakamakapangyarihang hakbang tungo roon. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na pagpapalabas ng tensyon. Ito ay tungkol sa paggalang sa sarili. At nagsisimula ito sa pag-alis ng hiya at pagpapalit nito ng pang-unawa. Ngayong natalakay na natin ang tatlong pinakamalaking pagkakamali, pagtuunan natin ng pansin ang isang bagay na puno ng pag-asa. Kung paano lumikha ng isang malusog, ligtas, at kasiyasiyang self-care routine na kinabibilangan ng pagsasalsal. Isa, na sumusuporta sa inyong kalusugan, nagpaparangal sa inyong karanasan, at maganda ang pakiramdam sa lahat ng paraan. Magsimula sa kalinisan. Siguraduhing malinis ang inyong mga kamay. Kung gumagamit kayo ng anumang gamit, tela, o tuwalya, panatilihing malinis din ang mga ito. Subukang lumikha ng isang espasyo na tahimik at kalmado. Isang lugar kung saan maaari kayong mapag-isa, walang abala, at relax. Gumamit ng natural at walang halong pabango na lubricant para protektahan ang balat at gawing mas madulas ang mga bagay. At palaging pakinggan ang sinasabi ng inyong katawan. Kung nakakaramdam kayo ng sakit, discomfort, paninikip, o mapansin ang anumang pagbabago tulad ng pamamaga, sugat, o iritasyon, huwag itong balewalain. Maaring ito ay mga senyales ng isang mas malalim na problema tulad ng pamamaga, mga issue sa sirkulasyon, o kahit isang kondisyon na may kaugnayan sa inyong prostate. At makakatulong ang isang doktor. Ngunit kapag ginawa ng banayad at may kamalayan, ang gawaing ito ay maaaring maging isang mapagkukunan ng kalusugan. At kung hindi kayo sigurado o pakiramdam ninyo ay nagsisimula kayong muli pagkatapos ng maraming taon ng pagkakakonekta, normal lang iyan. Maraming lalaki ang muling natutuklasan ang kanilang koneksyon sa kanilang katawan sa kanilang 60 s o 70. Hindi ito pag-urong. Ito ay ebolusyon. Ito ay pag-aral kung ano ang kailangan ng inyong katawan ngayon, hindi kung ano ang dati nitong kailangan. At iyan ay isang magandang bagay. Hindi kayo sira. Hindi pa tapos ang inyong panahon. Nasa isang bagong yugto lang kayo ng buhay. Isang yugto na humihingi ng mas maraming pag-alaga, mas maraming intensyon, at mas maraming kabaitan. At kapag tinugunan ninyo ang inyong katawan ng ganoong uri ng pag-alaga, tutugon din ito pabalik, madalas sa makapangyarihan at magagandang paraan. Kaya ngayong gabi, o kung kailanman kayo handa, bigyan ang inyong sarili ng regalo ng atensyon. Hindi performance, hindi pressure, kundi presensya lamang. Karapat-dapat kayo riyan. At kung nakatulong ito sa inyo, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe dahil mahalaga pa rin ang inyong katawan, mahalaga pa rin ang inyong kasiyahan, at ang inyong kumpiyansa ay karapat-dapat protektahan. Hanggang sa muli, manatiling malakas, manatiling mausisa, at alagaan ang inyong sarili.